Ito yung nabili namin nung nagbakasyon kami. Binili ako ni Daddy Tim ng tin tops nang dahil nga summer, no? Summer, ito summer, still spring here, pero mainit na siya. So ito po mga nanay, no? So binili rin ni Daddy Tim ng short. Very comfortable. So ganito yung ano ko mga kananay, halimbawa, naka-short tayo tapos mayroon lang tayong Skechers. Yung ganitong sapatos, no? Parang com- comfortably. You know, so pwede rin siya i-tuck in. Pwede rin ganuhin. Pero gano'n na lang, parang tapos maglakad-lakad ka doon, magdala ka ng bag. It's very comfortable. O, di ba mga nanay? Pack! Pack na pack and dadating at dadating ang dating. Pack na pack ang dating at pupunta kami sa grocery store. Mamili lang naman ako ng paa sa manok. <laughs> Ayan po. O, di ba mga nanay? O, pwede siya ganyan eh. Pero ganito lang mga nanay, very comfortable kung ganito lang. Pack, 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 pack. O, di ba? Mm. Tada! So dumaan muna kami dito at nagpatapon ng aming mga basura. Ayan po ang ating daddy. Naghahakot. <laughs> So ayan, tinatapon ng daddy ang aming mga basura. Kami ni Matthew ay nandito lang kami sa sa car. So natapos na ang daddy. At kami maling ma, mamalingki na. Mm-hmm. Bibili na ako ng paa ng manok. <laughs> Kasi maganda daw yan sa katawan natin. Maraming estrogen. Estrogen ba? Ang ganda ng araw today. Mainit siya. May nakakapawis ng kili-kili. So dumaan kami. Bumalik kami dito sa bahay mga kamami kay Buraog naaman may na amoy <laughs> sa aming, aming sasakyan. So mag-change kami ng car. At binuksan ni Daddy Tim ang window. Ayan, <laughs> ayan, binuksan ni Daddy Tim. <laughs> Kaya sabi ni Daddy Tim, babalik tayo at kukunin natin yung isang sasakyan, yun ang ida-drive natin. So maganda pala mga kamami, may pagpipilian, may choices. Ayan ang isa, pero ito lang ang dadalhin namin ito. Malapit na ang July, so ayan, nag-ready na ang mga fireworks. So malayo pa ang pasukan, pero August pa naman. Pero ibibili na namin si Mateo ng mga gamit niya kasi ayaw ko ng ano pag ano kasi mga kamami, pag malapit na magkaubusan na, wala ka ng pagpipilian. So ngayon pa lang, malayo pa, ibibili na namin ng gamit kasi yung eskwelahan may pinadala namang listahan dito kung ano ang bibilhin namin, yung kakailanganin. So ayan, mamili na itong bigoy-bugoy namin. Hello. Hi.
So nandito na rin kami at tumitingin na rin ako ng bigas. Ang daming iba't ibang klaseng bigas dito mga nanay, pero hindi natin alam kung alin ang maganda. Hindi kasi, hindi kasi katulad sa atin. Ako nasanay ako doon sa amin na talagang harvest namin ang kinakain namin. So dito mga kananay, so kailangan talaga mag-ingat tayo nang dahil parang hindi ano yung totoo talaga ba. Alin kaya ang organics dito. Pero ang dinampot ko dyan ay ang brown rice kasi mas maganda daw. So mga nanay, dito tayo sa realidad. Realidad. <laughs> In reality tayo mga nanay, no? Mag-reality tayo dito.
Yeah, when was the last time you cleaned that oven?
I don't know.
Yeah. Like two years ago?
No. How you know that two years ago that you go to in school, Mateo? You don't know what I'm doing down here. Of course, mommy is always...
Oh, no, like when we were doing the birthday party and we were, you know, you <clears throat> cleaned the oven or something. Probably like,
Hindi naman niya alam. Sa school siya mga kananay. Ako'y nag...
no, like the day of my birthday party or the day before.
Okay, okay, go down there. <coughs> Wala lagi, mami. Hubak ako. Okay. Kuskusin natin, kuskusin. Kasi mga nanay, kung hindi ito linisin, paggamit mo umuusok. Kaya kailangan linisin.
That's more probably
Yung mga niluluto natin, greasy food.
Anyway, I uh,
Yung mga nagbibika ng chicken.
and
Siyempre mga nanay,
let's fix those eyes.
puma ano yun. Kaya kailangan kuskusin. Na, magtuwad-tuwad sa ano ron.
The set two three one says I should have this set already done.
Hala, tuwad nanay. <laughs> Tuwad for more. Magkuskus tayo mga nanay sa oven. Kasi masarap gamitin pag ano, masarap gamitin pag malinis ang oven.
I don't know how. Oh, never mind. I think I know. Um, looks like that, but it looks like I need to add a.
Naka, sige.
And then I realized I did.
Kuskusin. Sino gustong tumulong dyan? Magkuskus sa aking oven. Wala. <laughs>
Yeah, and I'm not sure how to do this piece just like this. Oh, oh, like I don't know. Oh.
Masarap kasi gamitin mga nanay pag malinis ang ating oven.
Um, uh, um, um, um,
No? Kasi pag hindi rin yan linisin, umuusok yan. Wala naman masyado dito mga kananay kasi minsan lang ito magamit. Minsan lang. Kasi mayroon man kaming yung isa pang oven mga kananay na, ano ba yun? Ay, roaster. Roasted oven. Mayroon kami.
roasting. It's a roasting oven, isn't it? Um, uh, uh, where's the piece?
Oh! Medyo okay na. Kumintab na siya mga nanay, no?
Um,
Pero sabunin ko pa ito. Pero mayroong hindi nakuha, oh. Tingnan ko.
never mind, I don't need to do that. This piece goes.
Masarap gumamit ng malinis na oven, pero ang hirap.
You probably should like this for no reason.
Ang hirap maglinis. Ah, guroy! Buti na lang maliliit ang kamay ko. So, pwede kong ipasok dito yung kamay ko. Mm. Ayan, linisin din natin yung ano niya.
If I do, I think I need that for this.
Yung lights, camera action. So, sabunin natin siya ng kunti, no? Ng kunti. Sarap gamitin yung oven pag malinis. Pero pag naglilinis tayo, doon mo maranasan. <laughs> Doon mo maranasan ang lahat-lahat.
What? What? Oh, I see. You have to connect them. Connect them. What? Is it supposed to be blocks like that in there?
Hindi nyo masyadong makita mga nanay. So, ilapit ko kayo dito.
Oh.
Parang makita niyo dito, no?
That explains it.
Mm.
That explains that. So, um, and then I have only the two sides.
Okay.
I did mess up a little bit, but now I fixed it.
Kaya ganito, masarap din maglinis ng sariling oven. <laughs> Ah!
And now, oh!
Mm.
I was like, and now, oh! And now, oh. And now, oh. And now, ah! I'm done. Problem fixed.
Yung dito mga nanay, mahirap yan siya. Pero ipasok ko yung kamay ko dito sa taas. Yun ang kagandahan pag maliit ang kamay mo.
Um, this is confusing me.
Oh. If you confuse Mateo, just figure out. Mommy don't know about that, okay? You know already. Mateo, can you slow down that one, son? Because I'm recording down here, son.
Gamitan natin ng mahiwaga. Kasi para mabilis. Nag-bake kasi ako ng chicken kagabi. Chicken wings. Kaya, yan ang talsik-talsik. Kailanganin linisin. So, ito na yung oven natin. Ayan. Malinis na siya, no? Pero i-steam pa yan mamaya. Ayan, i-steam. Mayroon pa doong ano. Hindi nakuha, oh. Ayan, i-steam pa yan mamaya. So, pero okay na. Nawala na yung mga greasy doon sa ano. Doon sa, ayan, mga, ano sa, tawag doon. Mga niluluto natin.